Birar na, pabirar na.
Good morning, mga kangirit. Another day, another vlog na naman tayo. Pupunta tayo ngayon sa ano, sa kasal ng ating kaibigan. Ayan. Ito yan guys, kasama ko yun si ano, si Paring Jose. Si Insan Jose. Ano? Dito pala mga kangirit, ginanap yung kasal ng ating pinsan na sina Ricky Dagas and Michelle Potong sa Oxam Beach Resort. Tara, pasok tayo. Medyo mahaba-haba pala yung pasukan ng beach resort na ito. Kaya okay lang yan, makakain din tayo. Salamat pala sa pag-iimbita sa amin.
Okay.
Hello guys, outfit check muna tayo guys. Yeah! <laughs> The forms guys.
Malaki na pala ang pinagbago ng beach na to. Na parang girlfriend mo, nagbago na rin.
Asa dito tayo?
Nauna pala tayo ngayon dito sa venue. <laughs> Ay. Tingin-tingin muna tayo dito sa decoration nila.
Okay.
Dito sa may Oxam Beach Resort. Uy, huwag muna yung pagkain, men. Mamaya na yan. Hindi na pala tayo pumunta dun sa simbahan dahil alam mo na, yung punta lang naman natin dito ay lechon. Ay, joke lang, joke lang, joke lang. At ito na, nag-umpisa na ang parating ng mga bisita. Eto na pala si Rene, oh. Mananalo to mamaya. You know, gagapang yan. Picture muna tayo sa kanya.
Mainit niya, mainit yung mana.
Dumating na rin pala yung ating paring laging heartbroken paglasing <laughs> na si paring Richie. Paring Richie, shout out. Maingay rin pala to guys, paglasing. Ito guys, papasok na yung mga sponsors natin.
Okay.
Ay, nila pala, nila. <laughs> Isa pala dito yung ating tito. Iba talaga yung mga lahi namin, men. Masayahin. <laughs> At syempre, yung aking nanay, men. You know, kiwa, kiwa. <laughs> Ay, ito pala guys, yung mga magulang ng ating bride. Yan, sige. Kiwa. Hala, saot. Pabayaan, at na tong sara. <laughs> Ito pala yung mga magulang ng ating groom. Yan. Hala, cha-cha. Biskan wala tando ay. Cha-cha, cha-cha, cha-cha. Abaw, kadya ko lang nakita na nagcha-cha si Tito Ando ba? Yung maiha ah, may lechon karon na. Baw, nakabati ng lechon, ibabirahan naman.
Pag-aw ka mga basic lang ng mga moves ah. Ako bla karon ba? <laughs> Kalinti gid. Diya, medyo may talent siya mong ba. Suwabe bla mga moves bla. Ana mong may lechon. <laughs> Tulala yung partner eh. <laughs> Nahihiya pa yan kasi walang pangtagay, pero kapag nakasyat yan, <laughs> baw, puwerte. Diyan mo talaga makikita yung sayaw niyan. Baw, grabe pala mga moves ni paring Rene na to. Kalain mo yun. Mabuti pa tong mga bulilit to. You know, nakuha lang sa otis-otis ah. <laughs> Ito na pala yung groom at saka bride. Malapit na tayo guys sa exciting highlights ng ating <laughs> video na to. May ang kainan. Pero palas dance muna tayo ah sa tatay ng ating bride. Ayan. Sige. Mamaya gutom na ako ah. <laughs> Ito pala yung first time ng mag-asawa. Ayan. Pagkatapos niyan, picture-picture at saka kainan namin.
Please, may kwarta. Please prepare your purse and wallet. Mga ninang and ninong, any amount, 100, 500, or 1,000 pesos. Please, Nang Mary Ann.
Sasabit din pala tayo dyan, pero babawiin natin mamaya. <laughs> Baka dalawang batch tayo mamaya, men.
Oh no!
Meron pa palang nag-intermission number, guys. Pero tayo bla. <laughs> Mabira, no? Gutom na to, guys. <laughs> Pero may stepping yapon na. <laughs> Ganyan talaga yung mga kangirit natin, guys. <laughs> Dan, nagbida na. <laughs> Nagkanta pa ko para dugay gawang pagkain ni karon. Makinig kayo guys. Medyo maganda rin naman. <laughs>
Wala ba kayong mga kamay dyan? Okay, palakpakan naman for Jomar Moquerio.
The music starts, All the dreams come true when I dance with you. Promise me you're mine tonight when I bring you light tonight. When the lights are low, I never let you go. Did the dreams that we last forever, and I wish that we made together. On a night that I pray will never end. Oh, no, it's not my imagination. All the part of the concentrations. I was here at the coronations. I'm the king, you're the queen of hearts.
Tama na yan, kakain na tayo guys. <laughs> At diskarte para sa ano, kunti lang yung ano, yung ito, yung rice. Okay mo lang, ito lang.
Ruyang.
Lagyan ng ulam, ubusin mo na yan.
Video kayo eh. Gamay ka na ng
Yan.
Abay sa vlog eh.
Abay sa
vlog eh.
Ay, kaya sa vlog.
<laughs> Hello sa vlog.
Ano nga,
Jomar Mokerio lang. Yan. Chopsuey.
Vlogger man?
Kasi di tayo ano, mahilig.
Di, palawanay ko pero.
Yan. Ito, ano to? KBL. KBL.
Di. Na?
Ito yun. Kadyos lang ka, baboy.
Oh. Ginaduro na pa, balik ilan karon. Pirar na, papirara na.
No message, my brother. Ah, sige lang.
Yay,
Ikaw ay i-text.
Dahil busog na tayo guys, makinig lang tayo ng mga kumakanta. <laughs>
Na dati ay nag-isa't ayaw na sa mundo. Ngayon ay kay